If this world was mine, I take your dreams and make them multiply.
Marami pa rin netizens ang naiinis at nagbabash kay Chloe San Jose, ang girlfriend ng two-time gold Olympic na si Carlos Yulo.
If this world was mine, I take your enemies in front of God. Introduce them to that light. Hit them strictly with that fire. Fire, fire.
Dahil nga daw gusto yatang solohin nito si Carlos at parang wala nang ginagawa itong girlfriend niya para maging mabuting girlfriend para kay Carlos. Dahil ang sabi nila dapat pinagbabati niya ang magulang ni Carlos at pati ang kanyang boyfriend. Ayon sa mga netizens, aanuhin mo ang success kung deep inside you ay meron kang sinasaktang tao. Kaya ang tanong ng karamihan, bad influence nga ba si Chloe kay Carlos Yulo? Dahil meron na naman silang trending video na pawang skandal. Ang sabi nga nila ay nakakadiri naman. Ating alamin kung ano nga ba itong viral video na punong-puno daw ng skandal. Marami ang naging masaya sa pagkapanalo ni Carlos Yulo ng kanyang Olympic gold. Hindi lang isa kundi dalawa. Pero ang kasiyahan ay nabahiran ng kontrobersya dahil nga sa hindi nila pagkakaunawaan ng kanyang mga magulang, particularly ang kanyang ina. Marami ang nagulat nang aminin ni Carlos sa TikTok na ang kanyang ina ay na-mismanage ang kanyang pera at sinabi niya ngang na-mishandled ang lahat ng kanyang earnings sa gymnastic, pati mga incentives. At ang sabi pa nga nila ay against nga daw si Angelica sa girlfriend nitong content creator na si Chloe San Jose. At tungkol naman sa mga nawawalang pera, ang sabi naman ni Angelica ay the money was given to me ayon sa kanyang ina. As a mother, I was worried that my child might face financial problems in the future. Kaya ininvest ko under my name. Ayon kay Angelica, oo, nagkamali siya dahil hindi niya nga daw sinabi sa kanyang anak. Pero yung pera naman na yon ay ginamit niya para mapabuti at magkaroon ng investment dahil natatakot siya na pagdating ng araw ay walang maipon ang kanyang anak at mabaliwala lahat ng pinaghirapan niya. Kaya sabi niya ay intact naman yun at nagpagawa ako ng bahay niya.
At yung iba ay pinasok ko sa insurance para magkaroon siya ng iba't ibang insurance para sa future, like health insurance. Dahil atleta siya, kailangan ay meron siyang security. At dahil nga sa kontrobersyang ito, samot-saring opinyon. Merong kampo kay Angelica, meron naman panig kay Carlos at ang kanyang girlfriend. Pero sa bandang huli ay humingi ng tawad ang ina niyang si Angelica Yulo. Habang umiiyak ay humingi siya ng tawad at sinabi niyang patawad anak. At ang sabi niya nga ay kung naisin daw ng gymnastic at Olympian na si Carlos na umuwi sa kanilang bahay ay welcome ito. At sana nga daw ay isipin niya na ginawa niya lamang daw iyon para sa kanyang kabutihan. Kung ating babalikan ang interview ni Carlos Yulo, ay ang sinabi niya nga dito, yung principle po kasi dito, wala po siliit o laki ng amount po na incentives po ang ginalaw niya, kundi po pagtago at paggalaw niya nang wala ko pong consent yung pinupoint ko po sa kanya. At inamin niya din na Carlos na totoo na ang dahilan na hindi nila pagkakaunawaan ay dahil kay Chloe. Opo, totoo po yun dahil ever since unang-una pa lang ayaw niya na kay Chloe kahit hindi naman po niya nakikita or nakikilala pa in person. At mas nagkalabuan po kami nung naglagay po ako ng boundary sa relationship ko kasi pinaglaban ko po si Chloe dahil gusto ko po siya, ayon pa sa kanya. Ayon pa nga kay Carlos ay napatawad niya na ang kanyang ina long time ago. Pinagpipray ko na maging safe kayo palagi at nasan maayos kayong kalagayan diyan, ayon pa sa kanya. Although pareho na pala silang humingi ng tawad sa isa't isa, pero ang tanong, bakit hanggang ngayon ay hindi pa pumupunta si Carlos Yulo sa kanyang pamilya? Sabihin na natin may tampo pa rin siya sa kanyang mga magulang. Bakit nga daw dinadamay ni Carlos ang kanyang mga kapatid? Dahil nagtrending na naman ang video ni Carlos at ni Chloe. Masaya na sana ang lahat nang magkita si Carlos Yulo at ang kanyang kapatid ni si Carl Yulo na parehong nag-receive ng award. Pero unfortunately ay merong interview itong si Carl Yulo at hinag siya ng kanyang kapatid ni si Carlos at ang sabi niya, "Kuya, sabay ako. Kuya, sabay ako." Sabay tanong naman nitong ni Carlos sa kanyang girlfriend na si Chloe na, isasabay ba natin ito? Kaya binatikos na naman itong si Carlos, bakit kailangan pa daw tanungin ang girlfriend kung isasabay ang kapatid? Natural, nais lang ng kapatid niyang magbanding sila. Kailangan pa bang tanungin sa girlfriend? Bakit wala siyang sariling desisyon? Kapatid niya yon.
At ang isa pang napansin ng mga netizens, bakit dinamay ni Carlos Yulo ang kanyang mga lola at lolo? Na alam naman natin kung hindi dahil sa kanyang lolo ay walang Carlos Yulo. Dahil ang lolo niya ang naghatid sa kanya sa gym nung bata pa siya. Kaya doon niya nakitaan ng talento si Carlos Yulo. Although inamin din ni Angelica na masama ang loob niya sa kanyang anak. Andun yung pain na sabihan ka ng anak mo na nagnakaw. Gusto kong sabihin asan yung ninakaw. Ganun pa rin naman kami tulad ng dati nung hindi pa siya nagkakapera. Nung nagkapera siya, walang nagbago sa lifestyle namin. Ayon nga sa kanyang ina. Mahahalata naman dahil ang bahay nila ay ganun pa rin kaliit. At halos hindi na nga sila magkasya kung mapapansin mo. Dahil nandun pati ang kanyang lola at lolo sa both side. At ayon pa sa obserbasyon ng mga netizens ay kung talagang maraming kinuwang pera si Angelica ay bakit puro nagtitinda na lang ang ginagawa nito at nagraraket. Ibig sabihin ay madiskarte din daw inang ito si Angelica dahil marami itong ginagawang racket, pag-online selling at pagtitinda ng mga pagkain. At ang sabi pa ng netizens, dapat i-blame mo itong girlfriend mo na napaka-luxurious. Baka nga gusto ka niya talagang solohin dahil kung matinong babae ito ay dapat siya na ang nagpapakumbaba at sinasabihan kang puntahan mo ang mga magulang mo dahil kung wala ang mga magulang mo ay wala ka sa mundong ito. Pero makikita sa kanyang mga post ay puro luxury ang kanyang pinapakita at puro travel with Carlos Yulo. Ayon pa sa mga netizens, sa dami ng blessings na na-receive mo, more than 100 million condo at dalawang sasakyan. Ayon sa netizens ay hindi mo man lang magawang silipin ang dating tirahan mo na ang mga magulang mo at pamilya ay nandun pa rin nagsisiksikan. Dapat nga pagawan muna sila ng bahay para man lang maging maluwag ang kanilang buhay. Ang sabi nga nila, kahit hindi na lang para sa nanay mo, kundi para sa kapatid mo at mga lola at lolo mo na matatanda na. Kaya naman pala nagdadamdam ang iyong lolo dahil up to now ay hindi ka nagpaparamdam at nagpapakita na alam mo naman na miss na miss ka na nila. Kung titignan mo itong larawang ito, ito ang bahay nila Carlos, maliit at nandun pati ang kanyang mga kapatid at ang pamilya ng kanyang kapatid, ganun din ang kanyang lola at lolo sa both side. At makikita naman na dyan din nagraraket ang kanyang ina. Kaya naman hindi mo maiwasan na maiyak ang ibang netizens, lalo na ang kanyang lolo na miss na miss na siya. Kung hindi sa kanyang lolo ay wala namang Carlos Yulo.
Kaya hindi mo na naman maiwasan na mabatikos itong si Carlos Yulo at mas na-appreciate pa ng mga netizens ang kanyang nakakabatang kapatid ni si Carl Yulo dahil napakamabuting anak nito na tumutulong sa kanyang mga magulang. At ito daw si Carlos ay porket nakuha niya na ang tagumpay, mukhang ang apple of the eye niya lang ang kanyang girlfriend at wala nang pakialam sa kanyang pamilya. Ang sabi nga nila ay ang anak daw ay kayang tiisin ang magulang, pero ang magulang ay hindi kayang tiisin ang kanyang anak. Anong masasabi niyo? Sa tingin niyo ba ay may attitude problem si Carlos Yulo at naimpluwensya na siya ng kanyang girlfriend? O dapat lang niyang tiisin ang kanyang mga magulang dahil sa ginawa nitong kasalanan? Comment down your thoughts. At meron na naman trending video itong si Carlos at si Chloe na mukhang iskandal. Dahil daw sa video na ito na mukhang may dinudukot itong si Carlos Yulo. Panoorin itong video, kayo na ang humusga. Bakit daw ganun? Parang ang laswa-laswang tignan. At kita sa videong ito na binubuksan ni Carlos ang damit ni Chloe na blouse at mukhang pinisil-pisil ang kanyang kamandag. Ano sa tingin nyo? Tama ba na ganon kalaswa ang kanilang pinapakita? Lalo na kay Carlos na maraming nag-a-idol sa kanyang kabataan. What do you think? Good example ba ang dalawang ito sa kabataan? Comment down your thoughts. Although iba-iba ang opinion ng mga tao, meron din naman nagsasabi na girl power na. At meron din nagsasabi na paano magiging good example? Eh, nagli-live-in na itong dalawa na hindi nga kinakasal. Kaya hindi pa na sila good example sa mga kabataan. At ang sabi nga nila ay kung marunong humingi ng tawad ang kanyang ina ay dapat ganun din si Carlos. Hindi lang pagpapatawad kundi gawin niya sa gawa. At marami pang magmamahal at magdadasal sa kanya kung siya ay marunong tumanaw ng utang ng loob at kanyang puntahan ang kanyang mga magulang at kapamilya. Hanggang sa muli, bye!